Uy! Nagaano daw si pare? Makalapit nga. Uy, adi ka didi, pre. Nagaano ka man, pre, didi?
Ay, ikaw gali na, pre. Nagkakuha na, pre, sa dahon, pre, kay kalain sana akong pamatyag.
Kay nano gali, pre, imo ginabatyag? Pwede ko kaya maaraman kung ano imo ginabatyag?
Ano, pre? Kay kung busog ako, wala akong gana na magkaon.
Pre, bagan parehas lang, pre, kad sang ginabatyag ko man, pre, kay bagan dili gid magkalayo an aton ginbabatyag.
Kay nano na, pre, sakit mo, pre?
An akon mga, pre, ginaproblema, pre, na ginabatyag kay dili gid magbiya an kad sang ginabatyag. Kay an akon ginabatyag, kay kung gingugutom pano ako, pre, nano kay dili gid ako makatios na dili magkaon.
Ay, sus.
Bagan kalain-lain gayud, pre. Bagan parehas lang gid an aton sakit.
May aram ka na parabulong?
Amo ngani may na problema ko. Siguro, bagan naalala ko, ah. Bagan may kilala ko na may aram siya na parabulong.
Kadtuon ta daw.
Mapabulong kita. Sige.
Sige.
Aton kadtuon siya kay ban kalain sini aton ginabatyag. Malala na ini, pre. Sige.
Oo, igwa akong kilala.
Pwede mo ba kami, Manong, maupdan pakadto sina na kilala mo na parabulong?
Tara.
Tara, pre. Maupod na, Manong.
Adi po ang balay sang kilala ko na albularyo.
Maayo po na alas 12.
Nano po mga tayo, mga nonoy?
Sabi, albularyo ka daw. Ito ko daw pa didi sidto ni Manong na amo daw ining balay didi nimo. Kaya nagkadi kami, kay mapabulong kami ni kumpare ko kay malala po an amon ginabatyag yana.
O, sige, sige, ingkod anay kamo.
Kana, pare.
Ingkod po anay kamo. Hindi po kami kumiingkod, oh, kay check upon ko po kung nano inyo mga sakit.
Tara. Ingkod na.
Hindi, Toto, kay pulson ta anay ikaw. Hulat lang, kuha ko an akon gamit.
Ito mo.
Adi an akon monitor na pangkita sa inyo diferensya. Oh, kurikong, kanami karuton, ipakita mo sini ang sakit sini ng mga tawo. Bagan malala ini, ah.
Ano po ulang an amon ginabatyag?
Baga gintiawan kamo, mga toto.
Ha? Sino man po ulang ang nagtiaw sa amon?
Mga matiaw kamo sa pagkaon.
<laughs>